Ah, ito na mga kapatid, oh, luto na. Yung ribs. Ah. Nalangin muna tayo mga kapatid bago tayo kumain. Oh, mga kapatid, kain na tayo. Oh, ito mga kapatid, oh. Oh. Ah. Mm. Ganda mga kapatid. Sarap-sarap. Ito mga kapatid, oh. Mm. Mm. Ay mga kapatid. Mm. Sarap-sarap. Yung ano, okra. Mm. Sarap mga kapatid. Magapa energy sa katawan. Yung linuto ko makapa-energy sa katawan kasi lahat yan pang-vitamins. Mm. Lahat may pa-vitamins yan. Kalabasa, sitaw, at saka saging. <laughs> Okay. Bye-bye mga kapatid.